Guys, good evening sa inyo. Ito si Gene. Welcome sa eleven nine Workshop. So before we go on guys, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagsuporta sa eleven nine Workshop. Sa lahat nagla-like, nagko-comment, nag-share, at nagsusubscribe sa ating channel. Thank you, thank you so much guys. And kung di pa kayo subscriber sa eleven nine Workshop, subscribe naman kayo. Ayan. So guys, ngayon medyo kickback lang tayo ng konti kasi naglilinis ako ng aking workshop. And I just, ano, um, nag-reminisce na ako ng <laughs> konti, no guys. If you remember, kung matagal na kayong uh, subscriber sa eleven nine Workshop, alam nyo na dati ay in-sponsoran ako ng online shopping company na Banggood, no? So marami akong products na Banggood na feature dito sa eleven nine Workshop, ni-review guys, di ba? And marami ring dumaan sa akin na product nila at marami rin yung nawalang product. So guys, so marami, uh, marami na rin akong product na nila na it's either na hindi ko nagustuhan, na dinispatch ko na lang, or minsan pinamigay ko sa mga iba, di ba? So para mapakinabangan naman nila, iba naman binenta ko, ganon. Kasi meron na ako na mas maganda, di ba guys? Pero marami ring tools from Banggood ang niretain ko, guys. So nandito lahat ito yung mga tools na ito. Ito yung mga tools na Uh, from Banggood na hanggang ngayon ginagamit ko, and they are an integral part of eleven nine Workshop. So kumbaga parang update to sa mga nireview natin tools from Banggood. Tingnan natin kung kumusta na sila, and I'm gonna give my thoughts about them, kung okay ba sila o okay pa rin ba sila hanggang ngayon. And yeah, para naman ano, makita nyo kung ayos naman sila, di ba guys? Pero syempre, dahil wala na tayong connection sa Banggood, I don't have links. Wala akong uh, product links sa mga ano na ito, na ito ngayon. I'll try na mag-post ng ano ng mga link nito, ng mga kaparehong product lang, no, sa Shopee naman. So uh, yung mga kapareho nito na siguro available sa Shopee, pwede nyong orderin kung gusto nyo, no? Uh, kung same same quality lang naman sila or baka same brand lang naman sila, edi okay lang, di ba? Ayun. So yeah, let me show you guys yung mga products from Banggood that I still use until this day. So tara, check natin. So guys, these are the products ito sa workbench ko. Ito mga galing sa Banggood, no guys. So let's start first with my favorite na tool from Banggood. This one, hindi pala, ito pala. This, <laughs> ito yung aking, actually impact wrench to eh. Ito yung huling impact wrench ko na natanggap from Banggood. Wala siyang brand.
It's just an orange na impact wrench. I like it kasi brushless na siya and it's so powerful, no guys? Pero since hindi naman ako gumagamit ng impact wrench na madalas, pinalitan ko na lang yung kanyang ano, uh, ano dito, yung kabitan niya. Imbis na ano, imbis na one half for wrenches, ginawa ko na lang na one fourth para maging, kinonvert ko siya sa isang impact driver, no guys? So if I want, kung gusto kong gamitin ito as impact wrench, pwede naman ako maglagay ng converter dyan. Meron ako dito, ayan. Or pwede ko ibalik yung dati niyang uh, ano dito, connector, no, yung head niya dito dati. Still works well. Empty uh, ano, battery yung gamit niya, uh, Makita type battery. So compatible sa lahat ng aking mga batteries, which are all Tansu batteries, no? So okay na okay to. And next one ito, ito yung ating ano, cordless circular saw, no? Again, this is brandless, pero this is brushless. Brushless na siya. And it's a Makita copy, okay? And I like it kasi, well, it's it's so good, para siyang Makita talaga. Makapal yung kanyang base, no? And malakas yung kanyang motor. It's brushless. And it also takes Makita type batteries, empty type batteries, no? And ginawa ko na siya modification. Nilagyan ko lang ng ano dito para sa vacuum uh, hose, no? Kasi dito sa loob ng workshop, minsan ginagamit ko to. Pero madalas ko itong gamitin sa labas, pang breakdown ng plywood uh, bago ko iakyat dito sa third floor. Alam niyo na yung shop ko nasa third floor. So, uh, yun ang ginagamit ko pang breakdown. Light, it's lightweight. Medyo mabigat siya. Mas mabigat siya kaysa doon sa dati kong ginagamit, yung Black and Decker Matrix na paborito ko. Pero nasira na yon. Pero okay na rin uh, for breaking down sheet goods, no? Okay na rin siya. Tapos ito guys, yung dalawa nating grinders dito. This one is a Top Shock brand. Alam niyo mga in-endorse natin dati, Top Shock. Ito, uh, brandless din pero copy rin siya ng Makita, no? Pareho, actually pareho silang copy lang ng Makita. Meron lang ibang design tong Top Shock. And these two are awesome. Lagi ko tong gamit, tong dalawang to. Uh, ito yung ginagamit ko pang cut. This is one two five guys. So five inches siya na ano na uh, grinder. Kasya siya dito kasi marami ako one two five na ano na disc galing sa abroad. So nag ano nag, nag nag-request talaga ako na one two five and perfect siya para diyan. This one is one hundred naman. Uh, standard na one hundred na ano. Usually pang ano ko lang to, pang sanding ko lang to, kaya nakalagay sa kanya is yung ano uh, sanding na pad, no. So yun yung mga grinders na to. These are the grinders that I use lagi, no? So bihira akong gumamit ng corded grinder since mabilisan lang tayo mag-grind. Uh, ano lang naman tayo, uh, hindi tayo metal worker, we're woodworkers. So this would do for me. Next one, guys, yung aking jigsaw. This one, also from Banggood, another uh, brandless, pero obviously it's a copy of Makita, no? Uh, Makita type battery, and Nothing I can say about it. It works well. Okay na okay, okay naman siya. Uh, nilagyan ko siya ng Bosch na blade na manipis lang, so scrolling blade, no. Ang ayoko lang sa kanya is hindi siya ano, uh, kailangan pa ng Allen wrench para magpalit, no. Hindi siya yung ano na madaling tanggalin yung kanyang blade, yung may pindutan lang ganon. So yun lang ayoko sa kanya, but basically it does what it does, like a jig jigsaw. Okay, so yun naman. Next one. Ito, ito medyo malikabok na kasi ne, hindi ko ito nagagamit. Nagamit ko yata to only once. Not that, hindi naman kasi dahil hindi siya magandang tool, pero meron na kasi akong thickness planer. Tapos meron pa akong ano, meron pa akong mga corded na planer, meron pa akong jointer na D I Y. So hindi ako ganong gumagamit ng ano na electric na planer. This is a electric planer, cordless. Uh, again, a, a copy na din ng Makita, no. Um, sabi ko nga hindi ako gumaganong gumagamit nito. Pag konti lang yung kailangan kong katamin, eh meron naman akong katam dyan na, ano, na hand plane, yun na lang kaysa gumamit ako nito. Uh, pero okay naman siya, gumagana pa rin siya. I used it like once lang. Um, pero ito yung mga tools na ano na kapag kailangan mo, edi nandyan lang siya, di ba guys? Pero yun nga, kung kayo guys, kung ano, kung nag nagpe-planer kayo, I would suggest to get the ano na lang, yung corded na lang, no? Mas malakas siya, mas ano, mas matibay, no, kaysa sa mga cordless na planers, no. Ayun. Next one is this one, the Violeworks na reciprocating saw or saber saw. Wala lang siyang blade, inalis ko lang. Minodify ko lang siya kasi hindi siya M T type yung battery niya, hindi Makita type dati. Uh, mas maliit yung battery niya. So, binilang ko siya nito, yung converter niya to Makita type battery. And still works. Uh, ginagamit ko to pangtabas ng ano, ng puno, <laughs> ng puno, ano, ng sanga. Okay, so uh, pag nag-request sa atin yung ating mga kasama dito sa homeowners na may kailangan tagpasin sa labas, ito yung ginagamit ko. So, yeah, still, okay lang naman. It, it works well, no? So, yun. And next one, ito. This one. This is one of my favorite din. This is the Top Shock or Minlip na mini welding machine. I love this thing kasi ang liit niya, it's very lightweight, kaya mo dalhin kahit saan. Pero, wag niyo ano to, wag niyo babaliwalain to guys kasi ano to, true rated. two hundred amps siya and it's true rated talaga. So, effective siya. Ang galing niya sumunog ng ano ng electrodes, especially pag gumamit ka ng ano, sixty, sixty thirteen electrodes. Uh, ang ganda niya sumunog kahit mga sixty amps lang or eighty amps lang kaya niya sumunog. So, talagang true rated siya. It's uh, versatile talaga na ano na welding machine. Ito yung ginamit ko last time. Meron ako na ano diyan eh, yung flux core. Pero nung nag-welding ako, inayos ko yung ano, alam niyo yung binlog ko about sa anay, gumawa ko ng bagong shelves, no? Ito yung ginamit ko. And okay na, natapos yung ginawa ko uh, without using flux core. First time ko na nag-welding na puro stick lang. And ito yung ginamit ko and it did the job really well. So okay pa siya, gumagana pa siya after all these years, no? Uh, hindi ko siya madalas gamitin, pero when I need it, eh, nandyan lang siya. And it, it works well para sa akin, okay? So yun. Now yung the rest dito, ah, ito pa pala, itong laser level na to, another brandless na laser level. And I, ay, hindi pala, hindi pala to, ano, Hanmatek pala yung brand name niya. So it's a very simple na cross lang na laser level. Pero useful to, nagamit ko to nung ginawa ko yung aking uh, man cave. Kasi ang ano, ang itong kasing bahay namin, hindi pantay-pantay yung mga walls, no? Ganun talaga, <laughs> mga contractor yung gumawa. So hindi nila alam yung ginagawa nila <laughs> actually. So ayun, okay naman. Um, it's basically just a basic na laser level. Ito naman yung must tool. Ito yung isa sa mga first na tool na natanggap ko from Banggood. It's a laser distance meter or laser meter, no guys. And okay din to, maganda siyang gamitin, especially nung ginawa ko yung man cave ko, is ang hirap mag-set ng mga metro pag ganyan, yung matataas, di ba? So, ito yung ginamit ko. It's very accurate, guys. Dead accurate to, tong laser na to, tong laser uh, uh, meter na to. And yeah, it, it helped a lot in, para matapos ko yung project ko na yon, yung man cave, no guys. So, let's move on na guys sa mga hand tools naman. Alright, so dito muna ako sa likod ng camera guys, and these are the hand tools na galing din sa Banggood, no? So this one is a planer stop, ayan, and it's twenty millimeters, so compatible to sa aking M F T table na may mga butas. So yung may nagtatanong sa akin guys, bakit daw may butas yung aking uh, workbench? It's an M F T table para pwedeng kabitan ng mga accessories. Eh, talagang ginawa ko siyang ganyan para sa mga to from Banggood, no? Ito, ito yung ating planer stop na to, ayan. Ayan, so kung balak kong magkata, may pangharang siyang ganyan. Ito naman ang tinatawag natin na hold down clamp. So pwede mo siyang ilagay dun sa, sa butas na yan, and then i-hold niya yung iyong item na ganito, okay? So works well parehas. Ito, tingnan nyo, oh, medyo ano na, gas-gas na kasi lagi na nadadali ng <laughs> ano, na sander. Okay. Tapos guys, ito naman, mga clamp din to eh. So, M F T din to, ilalagay mo rito, tapos meron siyang kapares dito, paiipitin niya yung item mo dito sa loob nung ano, sa M F T mo. Two pieces to, ayan guys. So, also from Banggood, W New, when, when you, when you, when you, <laughs> so, so, so yan yung mga brand na yan. It's for M F T stuff, okay? Tapos ito naman guys, ito ma-hold down clamps din to. Pwede mo itong ilagay sa T-track, no? Ito ginagamit ko doon sa aking ano, sa Tawag dito sa sled, crosscut sled, no? Panghawak ng mga items para hindi siya gumalaw pag may kinakat ako. Masikip, ma-, mahigpit siya, ang ano niya, ang kapit niya. Thick aluminum, so solid na solid yan. No problem with it at all. Ito naman yung mga corner clamps natin na Veico uh, brand corner clamps. So ito lagi kong ginagamit almost every project dito sa eleven Workshop. Ginamitan ko ng mga to. It's very thick. Yan, daming glue. Oh, yan. <laughs> So dapat linisin ko to eh. So ayan pa rin yung mga markings na nandiyan pa rin. Matagal ko nang lagi kong ginagamit pero hindi nabubura yung markings. No? Solid aluminum din to. So talagang sigurado matibay. Yan, Veico din to. Ayan, ito corner clamp din pero pwede siyang ano, pwede siyang angles, no? So it's really nice. Tapos ito guys, simple na ano lang to na Veico na ano na square, machinist square, no? Uh, still accurate. Uh, hindi ko pa siya na-adjust or whatever, pero okay pa rin siya. And this one, ito, ito yung isa sa paborito kong tool. This is the Veico na ano, uh, concealed uh, ano, concealed hinges na jig. So kung magkakabit ka ng concealed hinge, ito yung kailangan mo para accurate talaga yung pagkakabit mo ng concealed hinges. And I've used it a lot, no? Sa lahat ng ginawa kong project, yung ginawa ko yung cabinet nung ano ko nung anak ko, yung ward, yung kwarto ng anak ko, nung binuo ko yung cabinet, yung wardrobe niya, ginamit ko to. It's really good. Uh, ayan, buo pa siya, no? Medyo mapurol na tong kanyang bit. And I don't know kung paano to hasain, pero kung ano, palitan ko na lang kung may makita akong kasukat niya, no? Mapurol na kasi lagi nang nagagamit eh. Pero okay pa rin naman. Uh, just put, uh, ano, gamitan ko lang mas malakas na drill, pwede na siya. And these are all M F T clamps, guys. So ito, pang ano lang, pang ito yung alligator clamps na to, na talagang, ito mahigpit talaga pag kasya to dito sa M F T. So compatible din siya dyan. So talaga pag hinold niya yung item sa pab na nakababa, ay talagang hindi niya bibitawan. Talagang mahigpit talaga siya. So, so very, very useful to sa mga projects ko pag gusto ko na talagang stable yung aking work station, no? Yung aking mga tinatrabaho. Same principle with this one, pero ito naman screw type naman. Not as ano, hindi hindi kasi higpit nung ito nung ano nung alligator clamps na to, pero okay din to, okay din siya. And this one, ayan. <laughs> So ito ginawa ko na siya ng base kasi I love this thing. This is this is the ano, Enjoy Wood pocket hole jig, no? Um, meron na akong Kreg dati pero this is one thousand times better sa Kreg. I'm not joking, guys. So uh, mas maganda to kasi hindi siya plastic, guys. It's solid aluminum yung kanyang body. It's easy to use. Ang dali niya na. Meron pa siyang vacuum na connector dito. Tapos ang dali niya i-adjust.
Hands down, very good investment to. Kahit in ano, uh, even sa Kreg user na tulad ko dati, eh, wala. Mas maganda talaga to. So, yung Kreg ko, dinispatch ako, pero ito, niretain ko kasi ito talaga yung ginagamit ko na pocket hole jig. Ginawan ko na siya ng base para mas ano siya, para parang ano na siya, uh, workstation na rin siya, no guys. So, yun. Tapos meron din pa mga ano, extra rin dito. Ito mga Veiko rin na clamps, ayan. So this is for M F T din. And ito, may mga quick clamps din tayo na Veiko. So lahat din to, eh ginagamit ko lahat. So lahat ng mga tools na nakita nyo dito, these are not just uh, na display lang or whatever. These are all used by me in the shop. So talagang uh, gamit na gamit sila and they serve their, their purpose really well dito sa eleven nine Workshop. So ayun guys. Pero sabi ko nga sa inyo, unfortunately, wala na akong ano sa Banggood. Wala na akong connection sa Banggood ngayon. So, uh, I can't give you anything. Wala akong mabibigay na discount na code sa inyo or links para sa mga Banggood. Pero sabi ko nga sa inyo, hanapan ko to ng mga kaparehong item sa Shopee and I'll try to link that. Tapos, uh, bahala na kayo kung gusto nyong umorder, no guys. So, kung nagtatanong kayo kung how much itong mga to, hindi ko masasabi <laughs> guys. Iba na yung presyo ngayon. Uh, hindi ko alam kung nagmura o nagmahal. Hindi, hindi ko kabisado yung presyo nito dati <laughs> nung nakuha ko. So, wag na kayo magtanong how much, hindi ko sasagutin yan, okay? <laughs> So, yun lang, iano ko na lang, ililink ko na lang kung meron ako may link pa uh, na mga links ng mga items na ito sa Shopee na lang, no guys? Ayun. So, yun lang guys. Uh, I hope na nag-enjoy kayo sa ating ano ngayon, um, vlog ngayon. I'm gonna guys see you again. I'm gonna see you guys again next time, <laughs> okay? So, this is Gene from eleven nine Workshop. Adios.